Sa pagpapatuloy, naabutan ni Kurapika sila Gon at Killua na kasalukuyang nagpipiknik, at kahit gaano pa kabigat ang nararamdaman niya ngayon, napasaya naman siya kahit papaano ng kanyang dalawang kaibigan. Sa wakas ay muling nakumpleto na ang grupo nila pagkatapos ng kalahating taon, gayunpaman dineretsa na ni Kurapika ang kanyang mga kaibigan na wala siyang maitutulong sa kanila upang paunlarin ang kanilang mga nen, dahil ang kanyang kapangyarihan ay sa mga miyembro lamang ng Spider maaaring gamitin. Ipinaliwanag ni Kurapika na ang nen ay direktang naiimpluwensyahan ng isip ng gumagamit nito, at upang makamtan ang napakalakas na kapangyarihan ay kailangan mo maglatag ng panata o pangako. Mas istrikto ang pangako, mas malakas ang bigay nitong kapangyarihan. Kaya't sumumpa siya sa sarili na sa mga spider lamang niya ito pwedeng gamitin, at sa oras na labagin niya ito ay buhay niya ang magiging kabayaran, dahil may nakatutok sa kanyang puso na patalim na ginawa niya gamit din ang nen. Gayunpaman nagalit si Killua dahil hindi dapat ito sinabi sa kanila ni Kurapika, sapagkat naniniwala siyang buhay pa si Pakunoda na may kakayahang bumasa ng isip ng iba, at sa oras na mahuli sila nito, hindi na uobra ang kapangyarihan ni Kurapika kapag nalaman ito ng mga spider. Ibinulgar din ni Kurapika na alam ni Hisoka na siya ang chain user, dahil nagkaroon sila ng sabwatan kamakailan, at ngayong patay na si Chrollo hindi niya alam kung anong gagawin ni Hisoka sa impormasyon. Samantala iniutos ni Chrollo sa mga miyembro na lilisanin na nila ang York New City, ngunit tumutol si Nobunaga dahil nais niyang hanapin ang chain user at ipaghiganti si Uvogin. Pinagsabihan ni Franklin si Nobunaga na igalang ang utos ng pinuno, ngunit sa ngayon ay kinukwestiyon niya ang utos ni Chrollo kung nararapat ba ito, subalit sinabi ni Chrollo na sasagutin niya si Nobunaga kung tutugan ito sa mga katanungan niya. Tinanong ni Chrollo kay Nobunaga ang petsa ng kapanganakan nito at ilang mga basic information. Pagkatapos itong makuha, ginamit niya ang nakaw na kapangyarihan kay Lady Nian at hinulaan ang kapalaran nito. Lumabas sa hula kay Nobunaga, na patuloy na mawawalan sila ng mga miyembro sa darating na mga panahon dahil sa gumagamit ng kadena, at kapareho ito ng isinulat ni Nian kay Chrollo. Napag-alaman ni Nobunaga na lima pa sa kanila ang mamamatay sa mga susunod na linggo, subalit hindi niya alam kung sino sa kanila ang mga ito, kaya naman humiling si Shizuko kay Chrollo na hulaan din siya. Naintindihan ni Shizuko ang isinulat na hula sa kanya, base sa bilang ng buwan ng kalendaryo si Uvogin ang Nobyembre, at ang Hunyo, Agosto at Setyembre ay tumutukoy naman kila Shalnark, Shizuko at Pakunoda. Ibig sabihin nito sila ang mga susunod na mamamatay. Sinabihan ni Shalnark si Nobunaga na mas marami sa kanila ang mamamatay kapag nilabanan nila ang chain user. Sinabi ni Chrollo na kung aalis sila ngayon sa York New City maiiwasan nila ang nakasaad sa hula.
At ipinaalala din ni Chrollo kay Nobunaga na sila Shalnark, Shizuku at Pakunoda ang intel nila, kaya naman mababaldado ang kanilang grupo kung mawawala sila. Gayunpaman sumali si Hisoka sa usapan at humiling kay Chrollo na kung pwede niyang hulaan ang kapalaran ng lahat. Samantala nakatanggap si Kurapika ng mensahe galing kay Hisoka, ibinulgar nito na peke lamang ang lahat ng mga bangkay ng mga Phantom Troupe na natagpuan kagabi. Kaya naman nagpresenta sila Killua na makakatulong sila kay Kurapika na talunin ang mga spider, subalit nakatanggap din ng tawag si Kurapika galing kay Melody. Sinabi nito na itinigil na ng mafia community ang paghahanap sa mga Phantom Troupe, sa kadahilan ng galing ang mga ito sa Meteor City. Dahil sa narinig, napagtanto ni Leorio na ito pala ang dahilan kung bakit walang mahanap na impormasyon tungkol sa mga spider, dahil ang Meteor City ay isang wasteland, at ang lugar na ito ay hindi umiiral bilang bahagi ng kanilang lipunan. Sinabi pa ni Kurapika na ang mafia community ay nagsusupply doon ng mga armas at iba pang mga produkto, kapalit nito ay ang pagkuha nila ng mga tauhan na galing doon, kaya naman ganoon na lamang na kung pahalagahan ng mafia community ang relasyon nila sa mga taga Meteor City. Samantala matapos makatanggap ang lahat ng hula, nakasaad naman kay Hisoka ang pakikipag-alyansa niya kay Kurapika sa pamamagitan ng palitan ng impormasyon. Ngunit lumapit si Pakunoda at nais niyang malaman ang nakasaad sa hula mula kay Hisoka. Nang ibigay ito ni Hisoka, nabigla ito at agad na ipinabasa ito sa lahat ng miyembro. Kaya't dahil dito, kinumpronta ni Nobunaga si Hisoka at tinanong kung siya ba ang traidor na nagbenta kay Uvogin sa gumagamit ng kadena. Pinigilan ni Shalnark at Franklin si Nobunaga sa maaaring gulo, kaya naman iminungkahi ni Franklin kay Hisoka na magpaliwanag sa nakasaad sa hula nito. Subalit tumanggi si Hisoka at sinabing hindi sa ayaw niyang magpaliwanag, bagkus siya ay natatakot na magsabi kung ano ang nalalaman niya, at kung hindi maiintindihan ang kanyang saloobin ay mapipilitan siyang lumaban para iligtas ang kanyang sarili. Sumugod si Nobunaga subalit itineleport siya ni Chrollo. Ayon sa nakasaad sa hula, tinanong ni Chrollo si Hisoka kung ano ang ibig sabihin ng sikreto ng kalendaryo. Sinabi ni Hisoka na tinutukoy nito ang pagsiwalat niya ng mga kapangyarihan ng ilang miyembro ng Spider sa chain user, subalit kung ang tanong ay may kaugnayan sa chain user ay hindi niya ito maaaring sagutin. Base sa teorya ni Chrollo, ang gumagamit ng kadena ay may kakayahang pigilan si Hisoka na magsalita, at ayon sa hula gumamit ang chain user ng espada ng batas, o isang abilidad ng Nen user na kayang mapasunod ang biktima nito ayon sa kagustuhan nito, kaya naman hula niya ay may inilagay ang chain user sa loob ng katawan ni Hisoka upang mapilitan itong sumunod.
Dahil sa katalinuhan taglay ni Chrollo ay lalo pang nasasabik si Hisoka na patayin ito, gayunpaman naisip din ni Shalnark na ang chain user ay maaaring isa itong conjurer, dahil kaya nitong gumawa ng isang kadena gamit ang nen at maitago ito nang hindi nakikita ng iba. Subalit sa isipan ni Hisoka ay wala naman talagang espada ng batas na nilagay sa kanya, sa katunayan pinalitan niya ang nakasaad sa hula, at dalawa lamang sa miyembro nila ang isiniwalat niyang kapangyarihan kay Kurapika. Ginagawa niya ito dahil nais niyang manatili si Chrollo sa York New City upang makalaban ito. Binasa ni Shizuko ang ikalawang talata sa hula kay Hisoka, nakasaad dito na kalahati sa kanilang miyembro ang mamamatay kapag sila ay umuwi ngayon, dahil dito nagdesisyon si Chrollo na ipagpaliban ang pag-uwi at manatili na lamang muna sila sa York New City. Samantala sinabi ni Killua na wala nang saysay kung ipagpapatuloy pa nilang hulihin ang mga Phantom Troupe, sapagkat wala naman ang pabuya kung sakaling magtagumpay sila. Ipinaalala din ni Killua na kaya sila nasa York New City ay dahil nais nilang bilhin ang larong Greed Island, subalit sinabi ni Gon na importante ngayon na tulungan nila si Kurapika, at dagdag pa niya na may maganda siyang plano upang makuha ang laro kahit nakapos sila sa pera. Sa kabilang pangyayari, umalis si Lady Neon sa hotel upang ito ay mag-shopping, sumama sila Basho at Melody habang si Squala naman naiwan upang bantayan ang mga Scarlet Eyes. Samantala napagtanto ni Leorio na umaasa si Kurapika na sasalakay pang muli ang mga spider sa gaganapin na auction sa araw na ito, kaya naman sinabihan niya si Kurapika na napakadelikado kung mag-isa niyang haharapin ang mga ito. Gayunpaman dumating sina Gon at Killua, sinabi ni Gon na tutulong sila kay Kurapika kahit na walang kapalit na gantimpala, kaya naman wala nang nagawa si Kurapika na tanggapin ang tulong nilang dalawa. Napagplanuhan nilang si Killua ang magmamasid sa kuta ng mga Phantom Troupe, at ang kanilang magiging target ay si Pakunoda, si Leorio naman ang magiging driver para kay Kurapika at si Gon naman ang magsisilbing pain upang lituhin ang kalaban. Sinabi ni Kurapika na habang nililito ni Gon ang mga spider, saka siya papasok at dadakipan si Pakunoda, isang segundo lamang ang kailangan niya upang magawa ito, at naalala ni Gon kung gaano kabibilis ang mga spider. Mayroon pa silang anim na oras upang isaganap ang plano, malakas ang pakiramdam ni Kurapika na darating ang mga Phantom Troupe ngayong araw na ito sa auction. Gayunpaman hiniling ni Gon na patawan din siya ng kondisyon ni Kurapika, nagulat ang tatlo sa kanilang narinig, katwiran ni Gon bakit nagawang patawan ng kondisyon ni Kurapika ang kanyang sarili, gayong hindi naman ito miyembro ng Spider.
Minabuti nilang si Gon na lamang ang makarinig ng paliwanag ni Kurapika. Ayon sa kanya, ang isa sa uri ng kanyang mga kadena ay ang chain jail. Ito ang kadenang ginawa niya na para lamang sa mga Phantom Troupe, at ang Judgment Chain naman ay maaari niyang gamitin kahit kanino, subalit gagana lamang ito kapag nagliyab na ang kanyang mga mata. Namangha si Gon nang malaman na kaya ng makontrol ni Kurapika ang pagpula ng mga mata nito. Ibinunyag din ni Kurapika na sa tulong ng kanyang mga mata ay nagiging specialist siya. Gayunpaman nais pa din ni Gon na gamitan siya ni Kurapika ng Judgment Chain, subalit biglang sumulpot sila Leorio at Killua at nais ding magamit sa kanila ang Judgment Chain, upang maiwasan nilang may bulgar ang sikreto ni Kurapika sa mga spider. Subalit wala talagang balak si Kurapika na gamitin ito sa kanila, sapagkat sapat na sa kanya ang katapatan at matinding paninindigan ng kanyang mga kaibigan. Samantala ipinaggrupo ni Chrollo ang kanyang mga kasama para sa kanilang gagawing bagong plano. Nasabi din ni Machi na may dalawang batang nakakaalam ng kanilang kuta. Kaya naman agad na iminungkahi ni Nobunaga kay Chrollo na isali si Gon sa kanilang grupo. Natuwa naman si Chrollo sa kwento ni Nobunaga, subalit upang makasigurado inutusan niyang gumawa si Kortopi ng mga pekeng gusali upang maitago ng husto ang kanilang base. Nagsimula na din kumilos sila Kurapika patungo sa destinasyon na kanilang napag-usapan. Tumawag sa kanya si Killua at sinabing nakarating na siya sa malapit sa kuta ng mga Phantom Troupe, subalit ipinagtataka nito na may mga sumulpot na bagong gusali. Sa kabilang pangyayari, habang tinitignan ng mga spider ang mga larawan ng mga bodyguard ni Lady Neon, napagtanto nila na kaya pumunta si Lady Neon sa York New City ay upang dumalo ito sa auction. Dahil dito, naalala ni Chrollo ang impormasyong nakuha niya sa Hunter website. Libangan daw ni Lady Neon na mangolekta ng mga human trophies at ang target nito sa auction ay ang mga pulang mata. Kaya't napagtanto ni Chrollo na kaya nagtrabaho bilang bodyguard ang chain user sa pamilya Nostrad, ay interesado ito sa mga Scarlet Eyes dahil maaaring isa itong kuruta, at sigurado na silang paghihigante talaga ang motibo ng chain user sa grupo nila. Inutusan ni Chrollo si Kortopi na i-track ang gawa nitong peking mga mata, gamit ang tunay na mga Scarlet Eyes. Nahanap ni Kortopi ang kinalalagyan ng ginawa niya at ito ay sa hotel kung saan nanunuluyan si Lady Neon, kaya't sinabihan ni Chrollo na maghanda ang iba niyang kasamahan, dahil pupunta sila ngayon sa nasabing hotel. Samantala nakausap ni Killua si Melody sa telepono. Nagpakilala si Melody bilang katrabaho ni Kurapika at magiging katulong nila sa misyon. Nalaman din ni Killua ang pambihirang kakayahan ni Melody na makarinig kahit gaano pa ito kalayo. Habang sinusundan nila Killua at Melody ang mga spider, natanong ni Melody si Killua kung isa ba itong assassin, sapagkat ang mga yabag ni Killua ay ang pinakatahimik na yabag sa lahat ng narinig nito sa buong buhay niya.
Subalit biglang huminto si Melody, sinabi niya na isang daang metro na lamang ang pagitan nila sa mga spider, kaya naman agad na nagulat si Killua kila Kurapika at sinabi niya na anim ang mga ito kabilang si Nobunaga, at ang isa pang hindi pa nila nakikita kaya't maaaring ito na ang leader ng mga Phantom Gang. Sinabi ni Kurapika na sundan lamang nila Killua ang mga spider dahil malamang ay sasakay ang mga ito sa tren. Sinabi ni Killua na papuntang station ng Caster ang tren na sinakyan nila kaya't agad na ding nagtungo doon sila Kurapika. Samantala kasalukuyang kinakausap ni Squala ang kanyang kasintahan na si Elisa. Nasabi ni Squala na nais na niyang maghanap na ng ibang trabaho na susuporta sa kanyang mga aso at maging kay Elisa. Gayunpaman agad na inulat ni Killua na kumpirmadong bumaba nga ang mga spider sa Castro Station, kaya naman agad na sinabihan ni Kurapika si Squala na umalis na sa hotel dahil patungo dyan ang Phantom Troupe. Habang sinasabi ni Kurapika ang dapat gawin ni Gon, sakto namang nakita nilang lumabas na ang mga spider sa station, at ang target nila ay si Squala dahil hawak nito ang kopya ng Scarlet Eyes. Dahil sa pagbabago ng galaw ng kopya ng Scarlet Eyes, agad na umaksyon ang mga spider upang tugisin si Squala, habang si Kurapika naman ay napilitang sundan ang mga kalaban at baguhin ang kanilang pinagplanuhan. Lalo pang binilisan nila Chrollo ang kanilang takbo, dahil nararamdaman ni Kortopi na si Squala ay sumakay ngayon ng kotse. Ngunit naramdaman ni Chrollo na may sumusunod sa kanila ngayon, kaya't inutusan ni Chrollo sila Nobunaga na ipagpatuloy ang paghabol kay Squala habang sila naman ay nagpasyang harapin sila Gon. Agad namang nakatago si Gon at Kurapika, dahil sa galit ni Kurapika handa na niyang gamitin ang kadena kila Chrollo, subalit dahil masyadong mapanganib minabuting sumuko ni Gon at ni Killua. Umarte sila Killua na kunwari ay hindi pa nila alam na tinanggal na pala ng mafia ang bounty sa ulo ng mga spider. Iginapos sila ni Machi at Shizuku. Tinanong naman ni Gon si Chrollo kung bakit nagagawa ng mga itong pumatay ng mga inosenteng tao. Sumagot si Chrollo ngunit kahit siya ay hindi niya alam ang dahilan, sa tingin niya ay ginagawa niya yun upang mas maintindihan niya ang sarili. Samantala hindi pa din humuhupa ang galit ni Kurapika, kaya naman sinabi ni Melody na kailangan nitong huminahon sapagkat si Kurapika ang dahilan kung bakit pinili nila Gon na magpahuli. Sa kabilang pangyayari naabutan na nila Nobunaga si Squala, sa pagkakataong ito tanggap na ni Squala na katapusan na niya, nilapitan siya ni Pakunoda at may ilang katanungan para sa kanya. Iginiit ni Squala na wala siyang alam sa chain user, kaya naman tuluyang binali ni Pakunoda ang braso nito, at dahil matigas talaga si Squala, binasa ni Pakunoda ang alaala ni Squala at nabanggit nito si Elisa. Tuluyang nagalit si Squala ngunit sa isang iglap ay pinugutan ni Nobunaga ito ng ulo.
May nakuhang impormasyon si Pakunoda sa alaala ni Squala. Para maipasa ito, ginamit ni Pakunoda ang memory bomb at binaril ito ni Pakunoda sa mga ulo ng kanyang mga kasama. Nang makita na ni Nobunaga ang itsura ni Kurapika, labis itong nananabik na patayin ito at makamtan ang paghihiganti. Samantala matapos tugisin nila Pakunoda si Squala, sinabihan sila ni Chrollo na magkita-kita sila sa hotel kung saan naka-check-in si Lady Neon. Narinig ito nila Melody at Kurapika kaya't minabuti nilang unahan na ang mga spider at gumawa ng bagong plano. Nagpasya si Chrollo na isama din sila Killua at Gon sa hotel, at pagdating nila doon, nakita nila si Leorio at tila may kinakausap ito sa telepono at umaarteng galit, subalit si Leorio pala ay nagpapasa ngayon ng mensahe para kila Killua at Gon, at naintindihan naman ng dalawa ang kanilang bagong plano ngayon. Ayon sa pagkakaintindi nila ay alas siyete punto ay mawawala ng kuryente, pagkakataon nila ito upang tumakas, at dahil isang minuto pa ang natitira, saktong dumating si Nobunaga at natuwa ito dahil inaasahan niyang naririto sila Gon upang sumali sa kanilang grupo. Sinabi ni Killua na ayaw niyang makita ang mga pagmumukha nila kaya pumikit na lamang ito. Napagtanto ni Gon na magandang ideya ang pumikit dahil mag-a-adjust ang kanilang paningin sa oras ng mawalan na ng kuryente. Gayunpaman inutusan ni Chrollo si Pakunoda na i-check muli ang mga alaala nila Gon at Killua, at dahil may ilang segundo pa, sinubukan ng ating mga bida na kausapin si Pakunoda upang matuon ang atensyon niya. Ngunit hindi ito gumana, at nang sinubukan na ni Pakunoda na halungkatin ang kanilang mga alaala, nang may nakita na si Pakunoda sakto namang nawalan na ng kuryente. Nagawa nila Gon at Killua naman laban upang makatakas, sinubukang iligtas ni Killua si Gon, ngunit nagawa ni Machi na ipitin ang kamay ni Killua gamit ang kalamnan nito, habang si Gon naman ay mabilis na nahuli ni Nobunaga. Nabigo man makatakas sila Gon at Killua, napagtanto naman ng mga spider na wala na ang kanilang pinuno, at ang tanging naiwan ay isang mensahe sa kutsilyo na galing kay Kurapika. Ang mensaheng ito ay para kay Pakunoda, napagtanto niya na kanina pa pala naririto si Kurapika at nagpapanggap na receptionist at dinukot si Chrollo. Pero ang talagang katanungan ni Pakunoda, na kung bakit hindi niya nakita kila Gon at Killua ang alaala ni Kurapika noon, dito niya napagtanto na kailan lang isiniwalat ni Kurapika ang kanyang mga kadena sa dalawang bata, kaya naman masasabi ni Pakunoda na ang kalaban nila ay talagang maingat at napakatalino. Nauunawaan ni Pakunoda kung gaano kakritikal ang sitwasyon nila ngayon, alam niyang wala siyang takas sa oras na hindi siya sumunod sa utos ni Kurapika, dahil naandyan si Melody na kayang mabasa ang kanyang emosyon.
Gayunpaman pinayuhan ni Nobunaga si Pakunoda na huwag na lamang munang magsalita, habang nasa kanila pa ang dalawang bata tiyak na kukontakan muli sila ni Kurapika. Naalala ni Pakunoda ang utos sa kanila ni Chrollo noon, na mas mahalaga pa din ang buhay nila kaysa kay Chrollo kahit na siya ay isang pinuno, at kung sasabihin naman ni Pakunoda ang kapangyarihan ni Kurapika tiyak na buhay ni Chrollo ang kapalit, kaya naman hirap siyang pumili, dahil isang pagtataksil ba kung siya ay magsasalita, o mas pagtataksil ba kung pipiliin niyang manahimik na lamang. Samantala, kampante si Chrollo na hindi siya kayang patayin ngayon ni Kurapika. Sa narinig na ito muling nagalit si Kurapika at nagbanta, subalit sinabi ni Chrollo na hindi siya nababagabag sa pangyayaring ito, dahil walang nakasaad sa kanyang hula na makakaapekto ito sa kanyang hinaharap. Sinuntok ni Kurapika si Chrollo, subalit sinabi ni Chrollo na nagkamali sila Kurapika ng tinarget sapagkat wala siyang halaga bilang hostage kahit na siya pa ang pinuno, at ang grupo ni Kurapika ang dehado sa mga oras na ito. Sinabi ni Melody na hindi nagsisinungaling si Chrollo sa mga sinasabi nito, ipinaliwanag ni Melody na tanggap ni Chrollo ang sarili nitong kamatayan. Gayunpaman dumating na sina Phinks, Feitan at Shalnark, ipinaliwanag ni Nobunaga ang nangyari at kung paano nadukot ng chain user ang kanilang pinuno. Nakatanggap ng tawag si Phinks mula kay Kurapika gamit ang cellphone ni Chrollo. Sinabi ni Kurapika na huwag nilang sasaktan ang dalawang bata, at kung gusto nilang makita pa ang kanilang pinuno ay sumunod lamang sila sa kanyang pag-uutos. Iminungkahi ni Kurapika na ibigay kay Pakunoda ang telepono. Sinabi ni Kurapika na simula ngayon ay hindi na pwedeng makipag-usap si Pakunoda sa kanyang mga kasama. Bawal din ang senyasan. Ipinaalala din niya kay Pakunoda na nakabantay sa kanila si Melody kaya alam niya kung sasaway sila o hindi. Sinabi din ni Kurapika kay Nobunaga na bumalik na silang lahat sa kanilang hideout. Kailangang mag-isa lamang si Pakunoda na pumunta sa airport dahil doon sila magkikita. Gayunpaman nais ni Phinks na sundan si Pakunoda, subalit binalaan siya ni Nobunaga na huwag sumunod dahil alam naman nila ang mangyayari sa kanilang pinuno kung sakaling sumuway sila sa utos ng chain user. Subalit pinatulog na lamang ni Shizuko si Nobunaga upang hindi na magkagulo, hanggang sa nakatanggap muli sila ng tawag kay Kurapika, at sinabi nito na meron na lamang silang tatlumpung minuto upang umuwi sa kanilang lungga. Nagawa ni Pakunoda na makarating sa airport at doon niya hinarap si Kurapika. Sa kabila ng paghihigante na ito ni Kurapika, alam ni Chrollo na kahinaan din nito ang kanyang mga kaibigan.
Sinabi ni Kurapika ang mga kondisyon na ipapataw niya kay Chrollo. Ang una ay bawal nang gumamit si Chrollo ng kahit anong mang Nen ability. Ngunit ang totoo ay nagdadalawang isip si Kurapika na ipataw ang pangalawa, sapagkat wala ding saysay kung tatapusin niya ang buhay ni Chrollo, dahil patuloy pa din gagalaw ang mga spider kahit wala na ang pinuno nito. Sa mga oras na ito ay walang maisip si Kurapika, subalit nang maalala niya ang kanyang dalawang kaibigan, nararapat lamang na iligtas niya ang mga ito, kaya't nagdesisyon siya na ang pangalawang kondisyon ay bawal nang makipag-ugnayan si Chrollo sa kahit sino mang miyembro ng spider. Pinato na ni Kurapika ang mga kondisyon niya sa puso ni Chrollo, sumunod naman ay pinatawan na din niya si Pakunoda, at ang mga kondisyon niya dito ay kailangang makabalik ng ligtas sila Gon at Killua bago maggabi, at ang pangalawa naman ay bawal sabihin ni Pakunoda kahit kanino ang kahinaan ni Kurapika. Gayunpaman sa kabila ng determinasyon ni Kurapika, nararamdaman ni Melody na litong-lito ang isipan nito, at kung totoong walang awa ang mga spider hindi dapat posible ang kasunduang ito, at wala sana si Pakunoda dito upang iligtas ang kanilang pinuno. Matapos marinig ang mga kondisyon ni Kurapika, pumayag si Pakunoda sa kasunduan at nangakong ibabalik ang mga bata kapalit ng kanilang pinuno. Maya-maya, nakabalik na din si Pakunoda at nais na niyang kunin si Lagon at Killua, ngunit iginiit ni Finks at Feitan na hindi nila hahayaang paalisin si Pakunoda hanggat hindi nito sinasabi kung saan ito pupunta. Dahil dito magdudulot ito ng isang gulo sa pagitan ng mga miyembro ng mga spider, subalit biglang sumabat si Gon at ipinamukha kay Finks at Feitan na ang mga ito ay hindi nakakaintindi, sapagkat nais lamang nila Pakunoda at Machi na iligtas ang kanilang pinuno. Pinagsabihan ni Franklin si Finks na hayaan na lamang sila Pakunoda. Pinaalala niya na may posibilidad na lahat sila ay mamamatay kung magpapatuloy silang lahat sa pagtatalo, at iyon na ang pinakamasaklap na sasapitin ng Phantom Troupe, at walang pinagkaiba iyon sa pagtataksil sa kanilang pinuno. Kaya naman iminungkahi ni Franklin na kapag naibalik na ni Pakunoda ang mga bata sa chain user, at hindi na makabalik ang kanilang pinuno, tatapusin na lamang nila ang mga miyembrong nakontrol at magsisimula na lamang ng bagong grupo. Nang makabalik na si Pakunoda sa airport dala si Lagon at Killua, napansin nila si Hisoka na sumunod pala ito. Humiling ito kay Kurapika na isakay din siya sa airship at naririto siya dahil ang pakay niya ay ang kanilang pinuno. Walang nagawa si Kurapika kung di ay isama si Hisoka at sa disyerto nila isinaganap ang palitan ng mga hostage. Matagumpay na nakabalik ang isa't isa at wala namang nasaktan, at nang makaalis na ang ating mga bida, naiwan na si Hisoka sa baba dahil nais niyang makalaban na si Chrollo sa isang duelo. Inalis na ni Hisoka ang kanyang tato, patunay na peke lamang ang mga ito. Hinamon niya si Chrollo sa isang duelo, subalit sinabi ni Chrollo na wala na din saysay kung sila ay maglalaban dahil hindi na siya ngayon pwedeng gumamit ng Nen.
Gayunpaman sinabi ni Kurapika kay Leorio na hindi talaga tunay na miyembro si Hisoka ng Phantom Gang, kaya naman nawalan na ng interest si Hisoka na makipaglaban at nag-aya ng umuwi. Muli nang nakabalik si Pakunoda sa kanilang kuta ngunit hindi nito kasama ang kanilang pinuno, kahit na puno ng katanungan ang kanyang mga kasama mas pinili niyang kunin ang kanyang baril. Sa pagkakataong ito tiwala ng bawat isang miyembro ang kailangang manaig para sa kanya, ginamit ni Pakunoda ang kakayahan niyang memory bomb sa anim na miyembro, at bawat isang bala ay naglalaman ng kanyang alaala at damdamin, maging ang kanyang huling pamamaalam sa mundong ito. Kinabukasan, mataas ang lagnat ni Kurapika dahil sa pagpataw niya ng mga kondisyon gamit ang kanyang nen, gayunpaman naisingit ni Killua na itanong ang plano ni Gon kung paano nila makukuha ang larong Greed Island. Matapos marinig ni Killua ang plano ni Gon, nagdesisyon silang tatlo na umattend sa auction, subalit nang pagpasok nila sa auction hall, saktong nakita nila sila Finks at Feitan kaya naman kumari pa sila ng takbo hanggang sa labas. Sinabi ni Finks na wala naman dapat ikatakot dahil wala naman silang masamang intensyon sa ngayon, hanggat may patalim na nakatutok sa puso ng kanilang pinuno hindi nila pwedeng hamanin si Kurapika. Ipinaliwanag ni Finks na ang naiwang kondisyon ng isang Nen user na namatay, ay mas delikado pa kaysa sa buhay, kaya't ito ang dahilan kung bakit hindi nila pwedeng patayin si Kurapika hanggat may kondisyon ito sa kanilang pinuno. Gayunpaman na itanong ni Gon kung kamusta na si Pakunoda, sinabi ni Finks na wala na ito, dahil dito naalala niya ang nararamdaman ni Paco na ayaw din ng dalawang bata na may mamatay sa kahit anong panig, kaya naman ipinaabot ni Finks ang taus-pusong pasasalamat ni Pakunoda kila Gon at Killua. At dito na nagtatapos ang Season three ng anime. Like and share naman dyan, maraming salamat sa palaging panonood.